なんか問題ありますか？
はい。
え、あの、あ、質問がしました。
Lagot ka.
はい。
あの、なんでこの子、キスするの？
あー、傷つけてるつもりはないです。すいません。えっと、彼女が払えないみたいで。で、まあ、こう、警察を呼んで、その警察が来るまでは彼女を引き止めようかなと思ってました。
本当に？
はい。
Totoo ba, Day? Magwa one, two, three ka daw?
Oh, kabayan, Pinay! Kala ko lokal kayo dito. Ang galing niyo mag-Nihongo, ha? Ewan mo ako, may kabayan ako dito.
Half Pilipina, half Diyosa.
Agyosa, yung...
Diyosa, hindi gyosa. Kinakain yun. Mamaya tayo magtsikahan, eh bakit nag-attitude si Kuya?
Ito kasi ang, ang mahal ng pagkain, limang libo. Hindi po ako nakapagbayad ng in-order ko.
Daijoubu.
Naiwan ko po yung wallet ko sa tren. Promise.
Daijoubu. Watashi wa haraimasu kara ne.
あ、本当ですか。
Ano, ikura desu ka?
はい。こちらごせんえんになりますね。
Ay, gos.
Diba ang mahal?
Ano ba kinain mo? Bakit ganyan ka? Ay, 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 kore.
Tabang-tabang naman.
Goseng ne. Ay.
ありがとうございます。
Ano? Panis. Panis.
Okay na, okay na yan.
Kanina, yabang-yabang mo.
Okay na, okay na, okay na.
Yabang kasi nitong ano na to. Pero madam, maraming maraming salamat po talaga.
Hmm.
Hulog po kayo ng langit. Maraming maraming salamat, madam. Kasi kundi po dahil sa inyo, baka nakulong na po ako.
Ang lakas makatanda ng madam. May na lang.
Maraming maraming salamat po, Miss Mia. Thank you so much. Salamat po talaga.
May.
Ikit po.
Yeah. Tawagan mo na yung train station kung saan mo naiwan yung pitaka mo. Sigurado ako meron na nag-turn over doon. Ang mga tao dito, honest. Hindi sila nangingialam ng gamit na hindi kanila.
Subukan ko pong punta bukas. Pero, Miss May, maraming maraming salamat po talaga. Baka kung hindi dahil po sa inyo, eh, humihimas na ako ng rehas. Pero imported dito sa Japan. <laughs>
Ako, wala yun. Alam mo, nalagay din naman ako sa ganyang sitwasyon eh. Kaya, alam ko yung pakiramdam.
Uwe, naranasan niyo ho?
Hmm. Oo.
Naranasan niyo na hindi rin makapagbayad sa kainan? Oh, wala sa itsura, ah. Ganda ng outfit, oh. Yaman-yaman ang dating niyo, eh.
Oo, naku, ano ka ba? Hindi naman ako nagsimula ng ganito eh. Galing din ako sa walang-wala. Pero, hindi ako sumuko. Kaya, eto ko ngayon.
Oh, mukhang idol ko na po kayo, ah.
Halika.
<laughs> Napakaganda ng Japan. Naku, sana nakikita ito ni tatay.
Alam mo, paborito ko tong lugar na to. Nakaka-relax kasi. Ganda. Tahimik.
Malinis. Maliwanag. Sana nga nakikita rin ng anak ko tong lugar na to.
Eh, ba't hindi niyo na lang po sinama yung anak niyo?
Lamig.
Oo nga po eh. Grabe po yung Japan, no? Parang ang yaman-yaman. Kasi parang naka-aircon po sila. Buong Japan, as in, naka-split type, fully paid. <laughs> Ang dami nila pambayad, no? Ang lamig eh. Pakapit po ah.
Oo.
Ang lamig po kasi.
Go.
Um, Miss May, um, uwi na rin po ako ah.
Hmm.
Tsaka maraming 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 super pasasalamat ko talaga sa inyo dahil kayo po yung nagbayad ng lapang ko doon sa cafe. Nakakahiya nga po eh. Maraming maraming salamat po kasi nilaboy niyo po ako dito. First time ko talagang ganda. Mapapanaginipan ko to eh.
O teka, paano ka uuwi? Di ba wala kang pera?
Lakad lang po.
Ay, hindi. Ihahatid na lang kita.
Nakakahiya po, wag na. Sobra-sobra na po eh.
Kabisado sa Japan, baka mamaya maligaw ka pa. Halika na, baka magbago pa isip ko.
Eh, nakakahiya po.
Tara na!
Hmm, nakakahiya po eh.
Sasama? O hindi?
Ah, saan po kayo nakapark?